Hindi siya ang dahilan kaya na-aksidente ako. Siya yung sumaklolo sa akin.
Why can't you just die?
May hinala sina Philip at Olivia na alam na nga ng mga Buencamino ang tunay na pagkatao ni Elias kaya kinidnap nila ito. Habang si Victoria nagpatawag ng conference upang pagtakpan ang kanilang krimen na ginawa ni Lucas, nagkukunwari sila ng inosente sa mata ng mga tao na wala silang kinalaman sa nangyari kay Elias at kaya nagkaganito ang mukha ni Lucas dahil naaksidente siya. Gayon pa man, nalaman na nga ni Olivia na si Santiago ang tumutulong kay Victoria sa lahat ng krimen na ginawa nito at nalaman din niya na si Santiago ang nagtangka sa kanyang buhay at siya din ang dahilan kung bakit siya naaksidente noon. Kaya gagawa ng paraan si Olivia para pabagsakin si Santiago upang mawala na ang malaking kinakapitan ni Victoria. Ito na kaya ang pagbagsak nila Victoria at Santiago? Yan ang ating aabangan sa Nag-aapoy na Damdamin. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.